Hello mga katambayers! Welcome back to my channel. Sa video ito mga katambayers, iluluto ko naman ang buto ng rambutan. Pero bago ang lahat mga katambayers, intro muna tayo. Kailangan muna natin mga tambayers hugasan ang buto ng rambutan bago natin isalang sa apoy at pakuluan. At pagkatapos natin mahugasan ang buto ng rambutan mga tambayers, pwede na natin ito isalang sa kalan. At intayin lang kumulo mga tambayers. At kumulo na ngayon mga tambayers, pwede nang hanguin sa kalan. At itapon mga tambayers ang pinagpakulo ang tubig. At itapat ito sa running water mga tambayers para mabilis natin mabalatan yung buto ng rambutan, katulad ng ginagawa ko sa video. Kailangan dito mga tambayers sa pagbabalat ng rambutan eh meron kang tiyaga. Kasi may mga ibang buto na mahirap tanggalan ng balat, makapit pa. So, kailangan mo ng mahabang pasensya bago mo makuha lahat. Parang katulad lang yan ng partners mo mga tambayers, kahit mahirap pinagtsatsagaan mo dahil mahal mo. Charot! At pagkatapos natin mabalatan lahat mga tambayers, pwede na natin isalang at magpakulo na tayo ng mantika. Nilagyan ko ng bawang mga tambayers, parang katulad sa mani, may bawang mga tambayers. At pwede na ilagay ang buto ng rambutan mga tambayers. Tutustahin natin ito mga tambayers katulad lang sa mani na pagluluto mga tambayers.
At pag ganyan na mga tambayers, luto na yan mga tambayers, pwede na natin hanguin.
Twenty-four
Naglagay din ako mga tambayers ng asin at inalog ko mga tambayers.
Ganda.
At ngayon mga tambayers, pwede nang tikman. Marinig nyo sa video mga tambayers kung gaano siya kalutong.
Hindi pa
Mamaya paggabi.
Oo, gaan.
Tanong ko kung ano. Tatanong ko yung